Dahil sa sinapit ni Cyrish Magalang, hindi maiwasang mangamba ng ilang commuter na sumasakay ng tricycle, kaya naman nilalam ng G M News sa mga hakbang ng asosasyon ng mga tricycle operator at driver sa barangay Molino tres sa Bacoor, Cavite, kung paano maibabalik ang tiwala ng mga pasahero. Narito ang ulat ni Dano Tingcungco para sa Barangay Saksi.
Sa tricycle, umaasa ang masa pagdating sa mga lugar kung saan hindi praktikal ang maglakad. Pero wala rin namang mga jeep at iba pang paraan ng transportasyon. Pero sa kasawiyang palad, tricycle din pala ang maghahatid sa U S T graduate na si Cyrish Magalang sa kanyang kamatayan. Imbis na sa kanilang tahanan, dinala siya sa isang kubo kung saan siya tinangka umanong halayin at nang manlaban ay sinaksak ng apatnapu't siyam na beses. Ang brutal na pagpaslang kay Cyrish nangyari isang taon lang matapos hintuan ng tricycle ang U P Los Baños student na si Given Grace Sebanico. Hinolda pang estudyante, hinalay at saka pinatay ng tricycle driver at kasama niyang gwardya. Dito sa mismong terminal ng tricycle kung saan sumakay si Cyrish, hindi na itago ng ilang pasahero ang pagkabahala.
Kinakabahan. Siyempre, ah, para na rin sa safety kasi.
Eh, yung mga tricycle tinitingnan ko, siyempre hindi mo maiwasan na lahat tingin mo sa kanila, ganun din.
Pati ang Tricycle Operators and Drivers Association o TODA ng lugar, apektado rin daw sa nangyari.
Nabawasan din talaga yung mga pasahero namin gawa ng sinusundo na rin talaga ng mga mga ano nila, pamilya.
Kwento ng mga kasamahan tricycle driver, mabait naman daw ang suspect na si Roel Gasita na tinanggap na miyembro ng TODA dahil nakapagpasa ng required na clearance mula sa barangay, police at N B I. Gayon din ang rekomendasyon mula sa isang residente ng subdivision.
Tahimik na tao yun. Ngayon lang yung na, ano namin, <laughs> nakilala na ganun pala ugali.
Barangay clearance, police clearance, yun sa mga bagong papasok at saka yung endorsement ng operator na magsisimula siyang bumiyahe.
Problema nila ngayon kung paano maibabalik ang tiwala ng mga pasahero.
Nasisira yung toda namin eh. Tsaka natatakot na yung pasahero sa amin. Ganon, ayaw na sumakay.
Minsan naman, sinabihan niya ako, "Kuya, mabait ka ba? Baka tulad ka nung dalawa, ah."
Kaya naman pinag-aaralan na ng TODA na isailalim lahat ng miyembro nito sa drug test at gawin itong requirement sa mga mag-a-apply na miyembro. Nilagyan na rin ng barangay outpost ang terminal bilang paghihigpit sa seguridad.
Plano talaga naming bilhan ng C C T V ang pilahan na yan kasi kahit driver namin na-hold up din eh. Pagkatapos ng martial, opisyalis naman ang duty nine to two.
Paalala naman ng mga otoridad sa publiko, tandaan ang body number ng sasakyan tricycle at hanggat maaari, iwasan ang mga may backride.
Isa yan sa dapat na ipagbawal natin dito dahil sa mga ganitong sakuna nga, eh, dapat iwasan natin.
Para sa Barangay Saksi, Dano Tingcungco, nag-uulat.